Magandang araw po, mga ka-health. Ako po si Doc Jim at ngayong episode natin ay tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, lalo na para sa ating mga seniors. Alam nyo ba na higit sa 60% ng mga Pilipinong lampas 60 taong gulang ay may problema sa buto at kasukasuan? Marami dito ang tahimik na nagsisimula, hindi agad napapansin. Minsan, simpleng pananakit lang ng tuhod o balakang ang mararamdaman. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unting lumalala hanggang maging arthritis, osteoporosis o joint degeneration. At ang mas nakakalungkot, madalas hindi lang edad ang dahilan. Kadalasan ang mismong kinakain natin araw-araw ang dahan-dahang sumisira sa ating buto at kasukasuan nang hindi natin namamalayan. Kaya ngayong araw, sasabihin ko sa inyo ang 5 pagkain na tahimik pero malakas na sumisira sa buto at kasukasuan ng mga seniors. Baka isa o dalawa sa mga ito, araw-araw niyong nakahain sa mesa. At sa dulo ng video na ito, hindi lang kayo makakaalam kung alin ang mga dapat iwasan, kundi bibigyan ko rin kayo ng mga alternatibong pagkain na tutulong magpalakas ng inyong buto at magpapabagal ng pagkasira ng joints. Kaya siguraduhin niyong manatili hanggang huli dahil ito ay pwedeng maging game changer para sa inyong kalusugan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pakipindot naman ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga health tips. Maaari rin bang paki-comment kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung saan umaabot ang mga videos ko. Ngayon, umpisahan na natin. Pagkain number 1, processed meats. Unahin natin ang processed meats gaya ng hotdog, bacon, ham, longganisa, luncheon meat at iba pang delata. Alam kong marami sa atin, lalo na ang mga lolo at lola, ay sanay na sanay sa mga pagkain ito. Madaling lutuin, mura at laging available. Pero dito nakatago ang isang malaking problema. Ang mga processed meat ay puno ng sodium at preservatives tulad ng nitrates at nitrites. Kapag sobra ang sodium, humihina ang buto dahil pinapabilis nitong ilabas ng katawan ang calcium sa pamamagitan ng ihi. Kumbaga, imbes na manatili ang calcium para patibayin ang buto, napupunta lang ito sa labas ng katawan. Sa paglipas ng panahon, nagiging manipis at marupok ang mga buto, isang kondisyon na kilala bilang osteoporosis. Hindi lang iyon. Ang preservatives sa processed meats ay nagdudulot din ng chronic inflammation. At kapag laging may inflamasyon sa katawan, ang unang tinatamaan ay ang joints o kasukasuan. Kaya't mapapansin ng mga mahilig sa processed meat, mas madalas sumakit ang tuhod, likod at balikat. May isang pasyente ako, si Mang Ernesto, 68 taong gulang. Araw-araw halos ay hotdog ang almusal, tapos Spam o corned beef sa tanghalian. Nung una, simpleng pangangalay lang ang reklamo niya. Pero makalipas ang 2 taon, hirap na siyang tumayo mula sa upuan dahil sa sobrang sakit ng tuhod. Nung tiningnan namin ang kanyang buto sa x-ray, makapal ang inflamasyon sa paligid ng joints at manipis na rin ang bone density. Isa sa mga pangunahing dahilan, mataas na sodium at preservatives sa pagkain. Base sa pag-aaral, ang seniors na madalas kumakain ng processed meat ay may 40% na mas mataas na risk ng osteoporosis at arthritis kumpara sa mga hindi. Ang dahilan, sodium overload na naglalabas ng calcium. Nitrates, nitrites na nakakadamage ng cartilage tissue sa joints. Advanced glycation end products, AGE, chemicals na nade-develop kapag niluluto ang processed meat sa mataas na init tulad ng pagprito. Ang AGEs na ito ay nagdudulot ng pamamaga sa katawan at nagpapabilis ng joint aging. Ngayon, hindi ko naman sinasabing bawal na bawal ang hotdog o bacon. Pero kung senior ka na at araw-araw mo itong kinakain, dapat mong limitahan. Mas mainam kung gawin lang itong pang-occasion, hindi pang-araw-araw. Piliin ang lean protein sources tulad ng isda, lalo na bangus, tilapia, salmon, kung kaya manok na walang balat at munggo o lentils. Kung gusto nyo pa rin ng ulam na madaling lutuin, subukan ang boiled eggs o kaya'y grilled fish kaysa delata. Mga ka-health, tandaan po natin, ang processed meats ay mabilis na solusyon sa gutom pero mabagal na sumisira sa ating buto at kasukasuan. Kung gusto nating manatiling malakas ang ating mga buto hanggang sa huli, mas mabuti nang umiwas o limitahan ang mga pagkaing ito ngayon kaysa magsisi kapag lumala na ang kondisyon. At ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang pagkain na akala ng marami ay harmless pero isa rin palang mabigat na kaaway ng ating mga buto at joints. Pagkain number 2, soft drinks and sugary drinks. Mga ka-health, sino po dito ang mahilig sa soft drinks? Alam ko, para sa marami, hindi kompleto ang kainan kapag walang malamig na cola o orange soda sa tabi ng kanin.
Pero gusto kong sabihin sa inyo, ang soft drinks at matatamis na inumin ay kabilang sa pinakamalalakas na sumisira ng buto at kasukasuan ng seniors. At ang mas masaklap, mabilis pa itong kumilos sa loob ng ating katawan. Bakit nakakasira ng buto at joints ang soft drinks? May tatlong pangunahing dahilan. Asido fosforiko na karamihan sa soft drinks ay may mataas na level ng asido fosforiko. Kapag sobra ito, pinapababa nito ang level ng calcium sa katawan. Ang resulta? Mahinang buto, madaling mabali, madaling mangalay. Refined sugar overload na ang isang lata ng soft drinks ay may 9 hanggang 12 kutsarita ng asukal. Kapag sobra ang sugar, tumataas ang inflammation sa buong katawan, lalo na sa kasukasuan. Ito ang dahilan kung bakit lumalala ang arthritis o the gout ng seniors. Caffeine content. Oo, kahit sa soft drinks may caffeine. At ang caffeine ay nakakapagpabilis din ng calcium loss sa buto. Naalala ko si Aling Teresita, 72 taong gulang. Ang paborito niya, araw-araw may kasamang 1.5 litro na soft drinks ang bawat kainan. Parang tubig na ang tingin niya rito. Nung dumating siya sa clinic, ang reklamo niya ay pabalik-balik na pananakit ng balakang at tuhod. Nang ginawa namin ang bone density scan, ang buto niya ay halos kasing hina na ng isang 85 taong gulang. Nung tinigil niya ang soft drinks at pinalitan ng tubig at fresh fruit juice, unti-unting bumaba ang kanyang joint pain. Hindi bumalik sa normal agad ang buto niya, pero napigilan ang tuluyang pagkasira. Sa isang malaking pag-aaral na ginawa sa Harvard, nakita nila na ang mga kababaihan na uminom ng 3 o higit pang soft drinks kada araw ay may 4% lower bone density sa hip at spine kaysa sa mga hindi uminom. Isipin ninyo, sa bawat baso ng soft drinks, parang unti-unting kinakain ng acid at asukal ang lakas ng inyong buto. Para sa mga seniors, ang epekto nito ay doble ang bilis, mas mabilis mapagod ang tuhod at balakang, mas prone sa pagkahulog at pagkabali ng buto. Mas lumalala ang arthritis at gout dahil sa mataas na sugar load. Pero hindi ko naman sinasabing puro tubig na lang ang inumin. May mga mas masustansyang alternatibo, tubig.
Pinakamabuting panghugas ng toxins at nakakatulong mapanatili ang hydration ng joints. Gatas, lalo na yung low-fat milk, may calcium at vitamin D para pampalakas ng buto. Natural fruit juices, tulad ng kalamansi, buko juice, o fresh orange juice, syempre walang dagdag na sugar. Herbal teas, tulad ng salabat o green tea na may anti-inflammatory properties. Mga ka-health, tandaan po natin, ang soft drinks at matatamis na inumin ay parang mabangong lason. Nakakagana, nakakalamig, pero unti-unti nitong pinapahina ang ating buto at pinapahirap ang ating mga kasukasuan. Kung gusto nyong manatiling malakas at makalakad pa ng walang sakit sa tuhod hanggang sa inyong 80 o 90, mas mainam na talikuran ang basong ito. At yakapin ang mga inuming tunay na nag-aalaga sa katawan. At ngayon, pupunta naman tayo sa ikatlong pagkain na siguradong maraming guilty dito dahil ito ay bahagi ng halos lahat ng handaan, merienda at paborito ng maraming seniors. Alam nyo ba na ang mga tinapay, pastries at matatamis na dessert ay hindi lang nakakasira ng ngipin, kundi matindi ring kaaway ng buto o joints? Pagkain number 3, refined carbs and sweets. Mga ka-health, aamin ba kayo na mahilig kayo sa tinapay, cake, o biskwit? Alam ko, karamihan sa ating mga seniors, ito na ang staple. Pandesal sa umaga, puting kanin sa tanghalian, biskwit sa merienda, at minsan cake o buto sa handaan. Pero gusto kong sabihin sa inyo ng diretso, ang refined carbohydrates at matatamis na pagkain ay isa ring malaking salarin sa pagkasira ng buto at kasukasuan. Kapag sinabi nating refined carbs, ito yung mga pagkaing sobra ng naproseso tulad ng puting tinapay, puting kanin, instant noodles, crackers, biskwit at cookies. Dagdag pa rito ang sweets tulad ng cake, donuts, ice cream at halos lahat ng dessert na loaded ng refined sugar. Bakit delikado para sa buto at sa joints? May dalawang malalaking problema dito. Inflammation trigger. Kapag kumakain tayo ng refined carbs at sa sweets, biglang tumataas ang blood sugar. Kapag palaging ganito, nagiging sanhi ito ng chronic inflammation. Ang unang naaapektuhan, ang kasukasuan. Kaya't lumalala ang arthritis at gout ng maraming seniors na wawalang nutrients.
Sa proseso ng paggawa ng puting tinapay at puting kanin, nawawala ang natural na nutrients tulad ng fiber, magnesium at B vitamins. Lahat ng ito ay kailangan ng buto para manatiling malakas. Kapag kulang, mas mabilis lumalambot at humihina ang bone structure. May pasyente ako, si Lola Maria, 70 taong gulang, araw-araw pandesal at instant noodles ang routine niya. Dagdag pa, mahilig siya sa cake kapag may bisita. Dumating siya sa akin na halos hindi makalakad ng matagal dahil sa sakit ng tuhod. Hindi siya overweight, pero ang problema niya ay malalang arthritis. Nang inadjust namin ang kanyang diet, tinanggal ang white bread at noodles at pinalitan ng whole grain at gulay, bumaba ng husto ang kanyang joint pain sa loob lang ng ilang buwan. Base sa pag-aaral sa Arthritis Foundation, ang sobrang refined sugar at carbs ay nag-i-increase ng C-reactive protein, CRP, sa dugo. Ang CRP ay isang marker ng inflammation. Kapag mataas ang CRP, ibig sabihin laging inflamed ang katawan, lalo na sa kasukasuan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga mahilig sa matatamis at puting tinapay ay mas mabilis tamaan ng arthritis at osteoporosis. Para sa seniors, ang epekto nito ay mas matindi. Mas madaling mapagod ang mga joints, mas mabilis mag-crack o magbali ang buto kahit maliit lang ang impact. Lumalala ang stiffness at pananakit ng balakang, tuhod at kamay. Hindi ko sinasabi na hindi na pwedeng kumain ng tinapay o matamis. Ang mahalaga ay piliin ang mas tamang uri. Brown rice or red rice. Mas mataas sa fiber and nutrients. Whole wheat bread o oatmeal. Mas mabagal magpataas ng blood sugar. Fruits. Kung gusto ng tamis, piliin ang prutas gaya ng saging, mangga o mansanas. Natural sugar ito at may kasamang vitamins. Sweet alternatives gaya ng raw honey o stevia pero sa tamang dami lamang. Mga ka-health, tandaan po natin, ang puting tinapay, cake at matatamis na pagkain ay parang matamis na kaaway. Masarap sa dila pero mabigat ang kapalit sa buto at kasukasuan. Kung gusto nating manatiling maliksi at hindi hirap kumilos kahit senior na, piliin natin ang pagkain na tunay na nag-aalaga. Hindi yung unti-unting pumapatay ng ating lakas. At ngayon, pupunta na tayo sa ikaapat na pagkain na siguradong ikagugulat ninyo. Dahil ito'y isang paborito ng marami sa atin sa umaga. Pero hindi natin alam na isa rin palang mabigat na banta sa ating mga buto.
Alam nyo ba na may mga inumin at pagkain na nagpapabilis ng calcium loss sa katawan? Ang isa sa mga ito ay araw-araw nyo nang iniinom. Pagkain number 4, excessive caffeine and fried foods. Mga ka-health, sino po dito ang hindi nabubuhay ng walang kape sa umaga? At sino rin po dito ang mahilig sa pritong pagkain? Fried chicken, chicharon, french fries? Wala pong masama kung paminsan-minsan. Pero kapag sobra, ang kape at fried foods ay tahimik na sumisira sa ating buto at joints. Bakit delikado ang excessive caffeine? Ang caffeine, kapag sobra-sobra, ay nagpapabilis ng paglalabas ng calcium sa ihi. Ibig sabihin, sa bawat dagdag na tasa ng kape, mas maraming calcium ang nawawala sa katawan. At para sa mga seniors na madalas kulang na nga sa calcium, mas lalong bumabagsak ang bone density. Hindi ko sinasabi na masama ang kape. May health benefits din ito tulad ng antioxidants. Pero kapag lampas na sa 2 o 3 tasa kada araw, nagiging problema na ito sa buto at joints. Paano naman ang fried foods? Ang pritong pagkain ay mataas sa trans fats at omega-6 fatty acids. Kapag sobra ang mga ito, nagdudulot sila ng inflammation. Alam na natin, ang chronic inflammation ang kalaban ng joints. Kaya't ang mga mahilig sa prito ay mas madaling makaramdam ng pananakit ng tuhod, pamamaga ng daliri at kamay, stiffness sa umaga. May isa akong pasyente, si Mang Ben, 66 na taong gulang. Ang daily routines niya, 3 tasa ng kape sa umaga, tapos hapon, meron pang isa. Sa hapunan, paborito niya ang pritong baboy o manok. Nung una, ang reklamo niya ay simpleng pangangalay lang. Pero paglipas ng ilang taon, hirap na siyang yumuko at laging may kirot ang balakang at likod. Nang inadjust namin ang diet niya, binawasan ng kape, tinanggal ang prito, at pinalitan ng grilled o steamed dishes, unti-unting bumaba ang inflammation marker sa kanyang dugo at mas nakalakad na siya ng mas magaan. Base sa pag-aaral na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga taong umiinom ng higit 4 na tasa ng coffee bawat araw ay may mas mababang bone density kumpara sa mga hindi. Samantalang ang diet na mataas sa fried foods at trans fats ay nagpapataas ng risk ng rheumatoid arthritis at osteoarthritis. Para sa seniors, doble ang epekto nito. Nawawala ng calcium, mas madaling mabali ang buto.
Lumalala ang arthritis, mas mahirap kumilos, mas mabilis mapagod. Tumataas ang risk ng hip fractures, isa sa pinakadelikadong kondisyon sa matatanda. Mga ka-health, hindi ko sinasabing huwag na kayong uminom ng kape o kumain ng paborito ninyong prito. Ang sikreto ay nasa moderation at alternatives. Para sa kape, limitahan sa 1 hanggang 2 tasa kada araw. Gumamit ng gatas imbes na puro sugar at cream. Subukan din ang herbal teas tulad ng salabat, green tea o chamomile. Para sa prito, pumili ng grilled, steamed o baked na luto. Gumamit ng olive oil o coconut oil sa halip na mantika na paulit-ulit ginagamit. Kumain ng mas maraming gulay at prutas para labanan ang inflammation. Mga ka-health, tandaan natin, ang sobrang kape at pritong pagkain ay parang mabagal na magnanakaw ng ating kalusugan. Hindi natin agad nararamdaman ang epekto, pero unti-unti nitong hinahayaang manghina ang ating buto at pasakitin ang ating mga kasukasuan. Kaya kung gusto nating manatiling aktibo at makasama ang ating mga apo nang walang iniindang sakit, piliin natin ang mas ligtas at masustansyang alternatibo. At ngayon, dumako naman tayo sa huling pagkain na kadalasang iniisip na harmless. Pero sa katunayan, isa sa pinakamatindi ang epekto sa ating buto at joints. Alam nyo ba na ang sobrang alat sa pagkain ay tahimik na pumapatay sa ating buto at nagpapalala ng joint pain? Part 6, pagkain number 5, high salt foods and salty snacks. Mga ka-health, ito na ang huling pagkain na dapat nating bantayan. Sobrang alat na pagkain at salty snacks. Alam kong marami sa atin, lalo na ang seniors, ay sanay sa mga pagkaing maalat. Instant noodles, tuyo, bagoong, chicharon, at pati na rin mga potato chips. Pero ito ang katotohanan, ang sobrang alat ay isa sa pinakamabilis na sumisira sa ating buto. Bakit nakakasira ang sobrang alat? Kapag sobra ang sodium, asin sa katawan, napipilitan ng ating bato o kidneys na maglabas ng mas maraming calcium sa ihi. Ibig sabihin, sa tuwing sobra ang alat ng kinakain natin, kasabay nito ang unti-unting paglabas ng calcium mula sa ating mga buto. Resulta, lumalambot at humihina ang buto. Okay? Mas madali itong mabali kahit maliit na pagkadapa lang. Lumalala rin ang arthritis at joint pain dahil ang sodium ay nakakapag-trigger ng pamamaga. Naalala ko si Aling Nena, 74 na taong gulang. Araw-araw ang almusal niya ay tuyo at bagoong, tapos instant noodles pa sa merienda.
Nung dumating siya sa clinic, madalas siyang sumasakit ang likod at hirap maglakad ng malayo. Nang tinest namin ang kanyang bone density, lumabas na halos nasa borderline na siya ng osteoporosis. Isa sa pinakamalaking dahilan, high salt diet. Nang bawasan niya ang maalat na pagkain at pinalitan ng prutas, gulay at mas maraming tubig, unti-unti ring bumaba ang kanyang joint pain at mas naging maliksi ang kanyang paglalakad. Base sa Journal of Bone and Mineral Research, ang mga taong mataas ang sodium intake ay may 4 na beses na mas mataas na risk ng hip fractures. Bakit? Dahil ang calcium ay parang yaman ng katawan. Kapag sobra ang asin, para itong magnanakaw na unti-unting kumukuha ng calcium mula sa ating mga buto. Mga seniors ang pinakaapektado dahil mas mabagal na ang bone regeneration nila. Kapag kulang ang calcium, hindi na ito agad napapalitan. Mas madalas silang mahulog kaya mas mataas ang risk ng fracture. Pero good news, madali itong ayusin. Limitahan ang instant noodles, chips at delata. Gumamit ng natural herbs at spices tulad ng bawang, sibuyas, luya at paminta para magdagdag ng lasa imbis na puro asin. Pumili ng fresh fish kaysa tuyo at bagoong. Uminom ng maraming tubig para ma-flush out ang excess sodium. Mga ka-health, tandaan natin, ang sobrang alat ay parang mabagal na lason sa ating buto at kasukasuan. Hindi lang ito nagpapataas ng blood pressure, kundi unti-unti rin nitong tinatanggal ang calcium na kailangan ng ating katawan para manatiling matibay. Kung gusto nating manatiling malakas, umiwas sa sobrang maalat. Piliin ang sariwa, piliin ang natural, piliin ang pagkain na tunay na nagbibigay buhay. Tandaan po natin na ang ating mga buto at kasukasuan ay parang pundasyon ng ating katawan. Kung hahayaan nating masira ito dahil sa maling pagkain, unti-unti rin nitong maaapektuhan ang ating pang-araw-araw na galaw at kalidad ng buhay. Ang 5 pagkaing tinalakay natin ay hindi agad-agad ramdam ang epekto. Pero sa paglipas ng panahon, maaari itong magdulot ng pananakit, panghihina at pagkasira ng buto. Bilang isang doktor, ang payo ko po ay maging mas mapanuri sa ating kinakain. Piliin natin ang mga pagkain na nakatutulong magpalakas ng buto gaya ng mayaman sa calcium, vitamin D at omega-3. At higit sa lahat, sabayan po natin ito ng regular na ehersisyo at tamang pamumuhay. Alagaan po natin ang ating sarili dahil ang malusog na buto at kasukasuan ay susi sa masigla at masayang pagtanda.
Ako po si Doc Jim at sana ay may natutunan kayo sa ating talakayan. Maraming salamat po sa inyong oras at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang health tips na makakatulong sa inyong kalusugan.